Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello bro, sorry. Good evening. Good evening po sa lahat.
Oh, hello bro.
Hello?
Yes, hello bro. Good evening bro.
Naririnig po? Yes po. Good evening po. Good evening po sa lahat. May tatlo po akong katanungan po.
You go ahead.
Yung una pong kata- katanungan ko po, ano po ba yung stand natin po yung sa ano? Alam po yung stand natin sa intercession of saints. Na nanghihingi tayo ng intercession sa saints na at least yung panalangin natin ay, or mag-pray tayo sa saints para yung panalangin natin ay madala din doon sa Panginoon. Ang tanong ko naman po, kapag yung sa mga patay, kunwari mama mo, papa mo, lolo at lolo mo, ano po yung stand sa church noon po?
Stand sa intercession of the saints, no?
Hindi sa saints po ah.
Dalawang, ah, ano, ano pinakatanong mo?
Intercession sa mga patay. Kunwari po, namatay, di ba, lolo mo. Kunwari, lolo mo, lolo mo, patay na.
Ay, hindi intercession. No? Yung sa mga patay, hindi intercession ang tawag doon. Kasi ang intercession natin para yan sa mga santo at sa mga buhay.
<clears throat>
Ang sa mga patay, ang turo sa simbahan sa kanila, binibigyan natin sila ng perennial link of charity. Pag, pagmamahal na walang putol.
Okay.
No, na kahit na nasa kabilang buhay na sila, at uh, kasi hindi naman natin masasabi na automatic yung mga mahal natin sa buhay ay nasa langit na agad. No?
Yes.
So, we we assume na nasa purgatory sila.
Yes po.
So, ang turo ng simbahan, kinakailangan natin silang ipanalangin para mabilis ang kanilang purification kasi nasa states of purification sila, no?
Purification. Okay.
At the present time. So, yung panalangin natin sa kanila, hindi intercession yon.
Yes.
Hindi intercession ang tawag doon kasi ang intercession para yun sa mga buhay natin. Pwede, we can intercede with, with everyone, no? To anyone.
Oh, we can intercede and to the saints na nasa langit, doon tayo makahingi ng intercession.
Ah, mm,
Pero sa mga patay, hindi yun intercession. No, yun ay uh, uh, sa C C C natin, perennial uh, perennial link of charity.
Link of charity. Okay.
Yes, no, so walang putol na pagmamahal natin sa ating mga mahal sa buhay at sa mga kakristiyanuhan na kaisa natin sa pananampalataya na nasa purgatorio. Kasi ang ang kanilang estado doon is uh, nililinis sa pamamagitan ng apoy, no?
Ah,
At uh, ang isa sa nakakatulong diyan para mapabilis ang kanilang paglaya doon, mapabilis ang kanilang purification through prayers ng mga uh, mga taong buhay.
yes po. Prayers. Buhay.
Yon, kasi sila sa kanilang sarili, yes, the Militant Church, sila sa kanilang sarili, uh, hindi na sila pwedeng manalangin para sa kanila.
Mm. Militant Church.
But they can pray for us. Yan ang uh, turo ng simbahan, no? They can pray for us, no? But they cannot pray for themselves, for sa, sa kanilang sarili.
Okay.
So ang kanilang inaasahan, yung ang ilang, ilang kanilang inaasahan, panalangin ng mga militante na nasa lupa at ang pana, panalangin ng mga triumphant, yung mga nasa langit.
Ah, okay. So,
So yun kasi ang essence of um, mystical body of Christ. The mystical body of, of Christ is composed of three, uh, three, uh, tawag dito? Three elements, no? Yung militant, suffering, and triumphant. So yung triumphant and militant, tutulong yun sa mga suffering souls na sa purgatory para mapabilis ang kanilang purification.
yes. Mm.
Mm. So yun ang ng simbahan.
Maganda po yung sinabi mo. Sorry po.
Yes, yes.
Sorry po, Sir John Ray. Maganda yung sinabi mo, yung they can pray for us. Actually, andun papunta yung point ko eh. Kaya parang ginamit ko yung term na intercession. Kasi ah, may ano lang kasi kami, relative na nagsabi, nag-share lang siya na pumunta siya sa, ano, sa sementeryo kasi malaki daw yung problema niya. So nanghihingi siya ng prayer doon sa mama at papa niya kasi patay na eh. Parang yun yun.
Mm.
Kaya yun lang yung parang pinaka-gist ng tanong ko. Kaya parang ginamit ko yung term na intercession. Pero parang sinagot mo eh, na they can pray for us. So meaning, ah, so meaning if, if we go to the cemetery, tapos parang nanalangin tayo sa mga patay na please pray for us.
Yeah, they can pray for us. Yes, they can pray for us kasi
So they can do that.
um, ilagay na lang natin sa ganitong perspective, bro, no?
Okay?
Mas need nila yung panalangin natin kaysa tayo ang humingi ng panalangin nila.
I, oh, okay.
So, wag natin silang nasa nasa kahirapan na sila ngayon eh. No?
Okay, yes.
So, uh, yung will nila, yung will nila ngayon na alam nila na ayaw nila na mapunta tayo doon.
Ah, mm,
Kaya kasi na, nasa ano nila, nasa naloob na nila yon. Sila na doon.
okay.
Tayo naman dito, instead na bigyan pa natin sila ng pasanin, tayo na.
Okay.
Kailangan natin silang mapalaya doon sa purgatory. Huwag naman tayong masyadong, uh, kung sa baga, pabigat na nga, <laughs> pabigat na tayo sa kanila. Di ba?
Maganda, maganda, <chuckles> magandang sagot po yun.
So, oh, yes.
Magandang sagot po yun.
Uh, uh, yeah, yeah, ganun na lang, no, na kung sa baga, sa ating sarili, tulungan.
Yung new perspective, maganda po yun. Yun yun. Mm, yun yung parang, oo, yun yung parang tanong na hinahanap ko po <laughs> galing from the authority. In a way, authority kayo.
Ah, uh, yes.
Oo, maganda po yun.
Oh, well, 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 uh, klaruhin lang natin, hindi kami authority, ah. <laughs> uh, as
Ay, hindi, compared naman po, <laughs> actually po, compared naman po sa akin, kung ako, actually po, yung yun nga, yung parang relative ko, kinausap ko na uh, ukol doon about that issue.
<laughs> okay.
Eh, nag-i-insist, nag-i-insist kasi siya na, yun nga, yung stand niya na gusto kong pumunta doon para mag-pray. Ang sa akin naman, why don't you pray for the saints? Sa mga parents natin, pray for them. We go to the saints or we go to Mama Mary. But for the dead, we pray for them. Yun yung parang argument namin doon. But, uh, so parang, <laughs> kaya kinaro ko lang kung sa ano.
Mm. Oo. Uh, so,
Galing, galing from per people who are more more knowledgeable than I, than I am.
ayun. <laughs> Yun na lang, medyo katanggap, medyo katanggap-tanggap yun kaysa, kaysa authority, bro.
<laughs>
<laughs>
So, okay. Sige po, sige po. <laughs> Okay.
Okay. Uh, sana na sana na naunawaan mo yung sagot ko, bro, no?
Okay, second.
Ang by the way, baka maghanap ng
No, maganda yung mga points mo po. Maganda po yung points mo. Maganda yung mga points mo. So, okay.
yes, kasi biblically, kung maalala mo yung parables ni Christ, no, na yung sabay namatay yung mayaman at uh, yung mahirap.
Si Lazarus? Mm. Si Lazarus.
Si Lazarus saka yung mayaman, oo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba? Nung namatay yung dalawa, si Lazaro napunta kay Abraham.
Yes.
Tapos yung mayaman napunta sa tinawag na hell.
Yes.
Pero the- theologically, pag hell, hindi ka na pwedeng humingi ng panalangin at wala ng beatific vision, di ba?
Sabi, Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya may mga komentarista na yung napuntahan ng mayaman na si, yung mayaman na yon, ang napuntahan niya, uh, probably purgatorio yon. Bakit? Meron ba siyang beatific vision eh?
Mm-hmm.
Di ba? Sa account ni Luke, uh, Lucas twenty-two.
Nakakita po siya. Mm-hmm.
Then, na nung nakipag-usap siya kay Father Abraham, nanalangin siya na papuntahin mo si Lazaro dito, i, i, i ano mo yung kanyang kamay sa tubig, kanyang daliri sa tubig at ilagay sa kandila kasi sobrang init dito sa kinalalagyan ko.
Mm. Daliri. Mm.
Sabi ni Father Abraham, hindi kasi mahabang panahon ka nang na, nabuhay sa sa mundo, wala kang ibang ginawa.
Mm.
O di anong ano ang anong naging panalangin niya doon?
Mm.
Pwede bang papuntahin mo yung si Lazaro sa mundo, pabalikin mo para sabihan aking mga kapatid? Diba? May concern sa kapatid niya na sabihan na magbago kasi napakahirap ng kalagayan ko.
Yes, yes, yes. Ah.
So, in that in that sense, in that way, uh, andun yung concept na pwede pa silang manalangin sa atin.
Okay. Maganda rin yung point mo sinabi na instead na na ano na we ask for their prayer kasi parang naging pabigat pa, pa tayo sa kanila, we give them prayers. We pray for them.
Yes naman, no? Kasi napaka nasa so kasi nasa state of ano kasi sila ngayon, bro, nasa state of purification, no?
Para maka, maka uh, maalis agad sila sa purgatorio. Suffering. Purification.
So talagang mahirap yung kalagayan nila at according sa libro ni Bishop Laramuro, ang pinakamahirap na dinaranas ng mga kaluluwang nasa purgatorio ay yung wala silang ano, wala sila, out sila sa presence ni God.
Maganda.
They are longing for the presence of God.
Yes.
Talagang wala wala silang mahagilap doon na presensya ng Diyos. Yun daw ang pinakamahirap at pinakamasakit.
Oh, maganda. Yung parang ano kasi narinig ko lang to sa yung parang mga debate sa Muslim as against sa Christian, yung parang contradiction ng Bible. Yung sa Kings eight twenty-six, tsaka Chronic, two Chronicles twenty-two twenty-two.
Basahin ko, bro.
Yung si Ahaz, uh, Ahaziah, na nag-reign siya sa sa Kings eight, nag-reign siya at twenty-two years old. Sa Chronicles two, nag-reign siya at forty-two years old. Pero kung pwede nang basahin natin po for, for perspective po.
Ito na, uh, wait, wait lang nga, basahin natin ha.
Sige po.
Ano yan? An anong talata yon?
Sige po. Yung una po, Kings eight twenty-six.
Kings. Ano, anong? First King, Second King?
Uh, Second King.
Second King, chapter eight,
twenty-six po.
twenty-six. Ito ang sabi.
Mm.
Si Ahazia ay dalawamput dalawang taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira at naghari siya sa loob ng isang taon. Ang ina niya ay si Atalia na apo ni Haring Omri ng Israel. So dito, dalawamput dalawang taong gulang siya. Sa unang hari, eight twenty-six, ganyan.
So twenty-two po. Yes po.
Tapos yung ikalawa,
two Chronicles twenty-two twenty-two.
twenty-two,
twenty-two.
walang twenty-two, twenty-two. Baka verse two.
Sige daw po. Verse two, twenty-two ata po. Second Chronicles po.
Yan, twenty-two, Second Chronicles twenty-two verse two. Si Ahazia ay dalawamput dalawang taong gulang nang maging hari.
Hmm.
Sa Jerusalem siya tumira at naghari siya roon sa loob ng isang taon. Ang ina niya ay si Atalia na apo ni Omri.
Hmm. Dalawamput ba? Dili, apat.
Dalawamput dalawa, bro.
Dili ba forty-two?
Ayan na, nakikita naman sa screen, oh. Oh, ikalawang Kronika twenty-two dos, si Ahazia ay dalawamput dalawang taong gulang nang maging hari. Sa Jerusalem siya tumira at naghari siya roon sa loob ng isang taon. Ang ina niya ay si Atalia na apo ni Omri.
Okay.
Okay na ba yun, bro?
Two Chronicles. Hindi kasi yung nabasa ko po forty.
Okay na ba yun, bro?
Hindi kasi nabasa ko kasi forty-two eh.
Ah, baka sa translation yun, bro.
twenty-two tsaka forty-two. Posible, no? Hmm.
Okay na ba yun?
Sa anong ano po 'yan? Anong Bible po yung
Ang salita ng Diyos ang ginagamit ko.
yung sa atin yan? Siguro most likely yung nakita ko ah, sa King James Version ata yung tiningnan ko.
Ah, yun. Okay.
Okay lang.
So,
Ah, sige. So most likely ano yun, typo yun.
okay. Thank you. Thank you, bro.
Isa pa po.
Isa pa. O, sige. Ano pa?
<laughs> Last question.
Pang, pang ilan na yan?
Ah?
Pang ilan na tanong na yan?
Third po.
Oh, sige. Third question. Go ahead.
Hmm. Hindi po yung sinabi po the, the other day ata yun ni Brad Romel. Ang about sa yung isang ano, ang isang nag, nag, isang Catholic na naging Iglesia tapos bumalik na Catholic. Ah, hindi pala. Catholic tapos naging Mormons tapos bumalik siyang Catholic.
Oh.
Ang sinabi, ang nagsabi kasi si Brad Angel noon, hindi na kailangan ng baptism ulit, which is what I know. Pero yung nasabi kasi ni Brad Romel na after niya magpakumpisal, kailangan niya magbaptism. Parang nag-ano lang na, pero wala kasi nag-react doon eh.
Ano, teka, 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 teka. Ano yun ah?
Eh, klaro.
Nags, na, pinanganak siya Katoliko.
Yes po. Yung sa nag-testimony dyan po, nagtanong.
Tapos,
Pinanganak siyang Katoliko, oo. Tapos naging, ano siya, Mormons.
Mormons, tapos,
Tapos bumalik siyang Catholic.
uli Katolik. Oh, kumpisa lang, bro.
Oo. Yan, yan. Ah, yan lang. Umpisa lang yun, no?
Kumpisa lang.
Hindi kailangan ano.
Oo. Ang, ang dadaan sa bautismo, yung ano, yung born sa ibang sekta.
Okay, okay. Klaro na po. Kasi lang, nasabi lang kasi, na-mention lang kasi ni, ano, ni Brad Romel, na after niyang magkumpisal, kailangan din niya magpabaptismo.
Ay, yung ano yun, siguro yung asawa niya, born again ang asawa niya eh. Ah, Baptist.
Ah, bro, hindi. Uh, may binanggit siya na ma- i, ano, parang profession of faith lang uli. Hindi siya magpabautismo.
Ah, prof- oh, profession of faith.
Uh, <laughs> yun lang ang sinabi niya, bro.
Oh, yun.
Pero yung bautismo hindi na.
Ah, okay. Okay, okay. Eh, hindi, klaro ko lang kasi, <laughs> yun yung sinabi mo kasi, Brad Angel, eh, na, nauna ka kasi nagsagot nun.
Yes.
Tapos sinabi hindi na kailangan ng baptismo.
Mm.
So long as yung, yung baptism is from name of the Father and the Son and the Holy Spirit. So wala na, isang siya lang yan. Kahit bum- lumipat pa siya ng ibang ano religion tapos bumalik siya, hindi na kailangan yung ano yung baptism talaga.
Mm. Bali, ang proseso kasi yan yata, ang pagkakaalam ni Bro Romel, uh, after ng kumpisal or before the kumpisal, yung mga bumabalik, uh, no, pumunta sa ibang sekta, so mag-profession of faith uli, o isa yun sa proseso yata ang pagkakaalam ni Bro Romel dyan.
Mm.
Tapos magkumpisal.
Ah, okay.
Tapos yun lang, oh, tapos pwede na mag-communion.
Okay. Okay po.
Mm.
Thank you.
Okay, salamat sa Diyos po.
Okay. Okay na po ako. Thank you po sa lahat. God bless po.
Okay, thank you sa iyo, brother uh, Kuya A. Ano tong A? Alabado ba tong A? <laughs> Ah, baka kapag-anak ko to eh. Okay, no? Dito, dito naman tayo ngayon sa ano, sa messenger room naman ako kukuha ng magtatanong, pero may comment dito eh. From Mike James Antolan Otto. Sabi niya, yun bang si Manat at Usa ay Diyos ng mga Islam? Wala akong sinabi na si Manat, Alat at Alusa ay Diyos ng mga Islam. Nakalagay doon sa ano, doon sa uh, referensyang ginamit ko. Kung balikan natin yung referensyang ginamit ko, ang nakalagay doon is siya ay ano, uh, balikan natin ha, ano sinasabi doon ha. Sabi, uh, Manat uh, kasama si Alusa tsaka si Alat was a pre-Islamic pre-Islamic Arabian goddess worshipped in the Arabian Peninsula before the rise of Islam. Pag sinabing before the rise of Islam, siya ay wini-worship ng mga doon sa Arabian Peninsula, siyang Arabian goddess before the rise of Islam. Yan sabi ko kanina, nang si Muhammad ay nagpakilala ng propeta, inalis niya yan. Kaya wala akong sinabi, wala akong sinabi na uh, wala akong sinabi na ano na Diyos sila ng Islam. Wala akong sinabing ganon. Tapos sabi niya, Islam ba yung mga paganong Arabo? Wala na akong sinabing ganon. Kaya nga paganong Arabo, sa kanila kasi yung paganong Arabo, di naniniwala kay Allah yun. Oh? Yun sa kanila paganong Arabo, di naniniwala kay Allah yun. Wala naman akong sinabi na Islam yung paganong Arabo. Kasi ang Islam naniniwala kay Allah. Yung, yung sinasabi nila ng paganong Arabo, hindi naniniwala kay Allah. Kaya wala akong sinabing ganon. Sabi naman niya, iharap nyo sa akin yung speaker nyo sa live, debate, antayin, aantayin ko. Oh, anong, anong, anong gusto mong talakayin <laughs> natin? Na ano, na sinabi ko raw na si Alat, Manat, and Alusa ay Diyos daw ng Islam. Wala akong sinabing ganun. <laughs> Malinaw na yun eh. I-replay mo, uh, Mike, James, Ant- Antulan, Otto. I-replay mo yung ano namin napag-usapan kanina ni Armando. Wala akong sinabi doon na itong tatlo ito na kinasinasamba ng, ng ano ng mga Arabo before the rise of Islam ay Diyos ng Islam. Wala akong sinabing ganun. <laughs> Na-miss, ano kaya tayo, hindi kasi siguro nakinig ng mabuti, bro, no? Kaya uh, sana next time, bago mag-react, i-recall muna. No, dahil alam ko kasi yung ano eh, yung mga sinasabi ko, no? Uh, mahirap ng ano, mapagbintangan tayo nagsasabi ng ano ng ng walang batayan. Wala akong sinabi na Diyos sila ng Islam, okay? Okay, wala akong sinabi na Islam yung pagano ng Arabo, wala akong sinabing ganun.